Batang 90s, 20s, tayo ang pinakamasayang childhood noon. Pero bakit parang tayo na ang pinakamalungkot na henerasyon ngayon? Kasi tanging henerasyon ng childhood natin ang pinakahuli. Bago dumating ang makabagong teknolohiya na kung saan hindi na sama-sama at may sarili-sarili ng mundo sa mga makabagong gadget. Tayo ang huling childhood na nakasaksi sa classic at simpleng panahon. Noon, sabay-sabay kayo nanonood ng TV kahit malabo minsan at paggalaw-galaw ng antena. Ge, ge, oh, op, op, dyan lang, okay na yan. Ngayon, kanya-kanya na lang sa gadget na panonood. Aminin mo, idol, hirap ka makasabay sa mga bagong henerasyon ngayon. Maraming toxic na nakapalibot. Karamihan sa henerasyon ngayon, di mo pwedeng sabihin sila ang pag-asa. Bagkus, mas nauna pa sila manghatol sa kapwa. Real talk yarn. Shing! Mga batang 90s, 20s, tayo ang pinakamasayang childhood noon. Pero bakit parang tayo na ang pinakamalungkot na henerasyon ngayon? Kasi tanging henerasyon ng childhood natin ang pinakahuli. Bago dumating ang makabagong teknolohiya.